No guys, eto boy, nahabol tayo dito ng zombie mga tropa. <laughs> Tara tara, takbo tayo mga idol. Baka makagat tayo niyan oh. Eh buti na lang mabagal maglakad to guys. Kaya pwede natin takbuhan to mga tropa. Wait, teka, what? Ang daming mga zombie dito guys. Naku naku, napapalibutan na nila ang mga ropa. Oh no, kakainin nila ako guys. <laughs> Uy, teka, ano nangyayari sa atin boy? What? <laughs> Naging zombie rin tayo dito mga idol. <laughs> Nakain tayo ng zombie dito guys. So eto guys, andito pala tayo ngayon sa Driving Empire mga tropa. At eto boy, eh meron nga pala dito Halloween Spotlight guys. Ayun oh, meron nakalagay dito, you destroyed 7 zombies. Eh kasi nga, meron nga pala mga zombie dito mga tropa. Ayun oh, nakikita nyo ba yun? Nagkalat sila sa daan dito mga idol. Naku, nakakatakot naman guys. Baka mamaya makain tayo niyan boy. At maging zombie rin tayo dito boy. Oh no. Eh paano kaya natin lalabanan yan guys? Boy, eh kailangan daw natin kasi dito mag-destroy ng 150 zombies at saka 300 zombies boy. Naku, paano natin magagawa yun? Eh mag-isa lang tayo dito. At saka wala pa tayong panglaban dito guys. Tara tara, check nga natin dito sa paligid-ligid ano yung pwede nating makuha mga idol na magagamit natin panglaban dun sa mga zombie mga tropa. Uy, eto guys, meron ba to dito mga idol? Ayan oh, tingnan nyo. Pwede na siguro to mga tropa. Ayan, kinuha ko ng mga ropa. Ito na lang ang gagamitin natin pambato dun sa mga zombie mga idol para matamaan natin sila guys. <laughs> Eh so yun boy, bago pala tayo lumaban dito sa mga zombie guys, is kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin, i-like mo na muna tong video. At gagamitin natin tong bato mga tropa. Ibabato natin dun sa mga zombie guys para matamaan natin. <laughs> So tara tara, let's go. Lapitan nga natin yan mga idol. So eto mga tropa, meron na ako nakitang zombie dito boy. Ayun oh, nandun sa kalsada mga idol. <laughs> So tara tara, lapitan nga natin yan boy. Takbo tayo, tapos <laughs> batuin natin itong bato boy. Uy naku, hindi tinamaan. Naku, <laughs> nakita na tayo guys. Ayan na, hinahabol na tayo boy. Oh min. Eto, kuha tayo ulit ng bato dito guys. <laughs> Tara tara, asa na ba yun boy? Ayun, eto siya guys. Oh, tara tara, batuin nga natin to boy. Oh, nako, <laughs> sablay na naman mga idol. Eh tara tara, kuha pa tayo dito guys. Buti na lang madami mga bato dito mga idol. So eto guys, so sure ball na ako natatama to mga ropa. Ayan, palapit na siya sa atin dito. Oh, bagsak. <laughs> Eto guys, so bumagsak yung zombie. Naku naku. Eto boy, meron pang isa pa dito mga tropa. So tara tara, kuha lang tayo dito ng mga bato mga idol. So tara tara, tapos pupuntahan natin yan dun. Eto boy, yung dami zombie dito sa kalsada mga idol. Naku.
So tara tara, puntahan natin yan gamit tong bato mga tropa. <laughs> Ibabatuin lang natin yan boy. Tara tara, sana hindi nila tayo mapansin dito guys. Eh no, oh no, nakita tayo mga idol. <laughs> So tara tara, batuin natin tong dalawa guys. Eto na lang, oh, lumalapit sa atin. Oh, bagsak. <laughs> So yun po, nako, hindi natin kaya yan guys. Ang dami mga tropa. Eh so yun, ano kayang mas magandang gawin natin dito boy para mas mabilis nating maubos yung mga nagkalat na zombie dito mga tropa. <laughs> Eh siguro kailangan natin kunin dito yung police car natin mga idol at magbihis bilang police para mas malakas tayo mga tropa. Ililigtas natin tong city laban sa mga zombie dito mga idol. Eto guys, so tingnan nyo. Meron pa akong nakikita rito boy. Merong baseball bat mga tropa, napakaangas. <laughs> So tara tara, hanap nga tayo dito guys. Anong pwede nating makuha dito boy? So hanap tayo ng mga panlaban natin dito mga tropa. So eto guys, oh, merong medkit dito mga idol. So kukunin natin to para kapag nasugatan tayo dito mga tropa is meron tayong gagamitin gamot mga idol para mapagaling agad yung sugat natin. <laughs> So tara tara. So eto guys, tingnan nyo, merong mga multo dito boy. Ayun oh, nakalutang mga idol. <laughs> Napakaangas. Ano meron dito guys? Teka, ano to? Siguro dito nanggagaling yung mga zombie mga tropa. O, tingnan nyo. Pwede ba tayo tumapak dyan? Oh no, baka maging zombie tayo dyan boy. Alis tayo dyan guys. Eh no, daming mga multo. Teka, ano tong mga kabuti dito guys? Eh no, may nakalagay suspicious mushroom. Ano kayang gagawin natin dito boy? Try nga natin bunutin mga idol. Uy teka, anong gagawin natin dito guys? Try nga natin kainin boy. Uy, pampagaling siguro yan sa zombie boy. What? Naging zombie tayo. Oh no. <laughs> Eh kapag kinain pala ito guys, <laughs> magiging zombie tayo. Naku naman, bakit natin kinain? <laughs> So tara tara, puntahan natin yung gamot dun mga idol. Ayan oh, naging zombie ako dito. <laughs> So kunin natin yun boy. Hindi pala kinakain yung mga tropa. Bakit natin kinain? <laughs> Merong medkit dito. Pero wait teka, merong bacon dito guys oh. Kagatin nga natin to boy. Gagawin natin siyang zombie dito mga tropa. <laughs> Op, yari ka sa akin bacon. Kakainin ko yung ulo mo. Akin ang brains mo. Ayan, <laughs> naging zombie na rin si bacon dito mga tropa. <laughs> So tara tara, papalaganapin natin ang zombie dito mga idol. Oh no. <laughs> Teka teka, meron pa ditong nasa sasakyan oh. Oh no, <laughs> nawala. So tara tara, kunin na lang natin tong medkit dito guys. Papagaling tayo dito. Di naman tayo nakagat ng zombie. Gagaling pa tayo dito mga tropa. Kinain lang natin yung kabute. <laughs> So yun guys, sa wakas bumalik na rin tayo dito sa normal mga tropa. Grabe, hindi ko na ulit kakainin yung mga kabuti na nakakalat eh. Eh doon pala nanggaling ang mga zombie virus mga tropa. So tara tara, ang gagawin natin dito guys, kukunin natin yung police car natin dito mga tropa. Uubusin natin lahat ng mga nagkalat na zombie dito boy.
A few moments later.
Eto mga tropa, andito pala ako sa may bakanting lote mga idol. Eto boy, naging isang pulis na pala tayo dito guys. Kaso nga lang hindi tayo makalabas mga tropa. <laughs> Eh nagtago nga pala muna ako dito sa mga malalaking bato na itong mga idol. Kasi tingnan nyo dun sa labas mga tropa, ang daming mga zombie. Paano kaya natin matatalo yun mga idol? <laughs> Eh tara tara, check nga natin dun guys kung nandun pa sila mga tropa. Ayun oh, ang dami nila dun guys. Nako, <laughs> meron bang mga bato dito boy? Tara tara, hanap nga tayo dito sa paligid guys. Baka makita tayo ng pwede nating panglaban sa kanila guys. <laughs> Boy, buti na lang nandito yung police car natin mga tropa. <laughs> Pwede natin sagasaan yung mga zombie na yan mga idol. <laughs> So tara tara, check nga natin dito sa paligid guys. Baka mamaya may mga nagtatagong zombie dito eh. So yun boy, oh, andun, ang dami dun guys. So tara tara, sakay tayo dito sa police car natin mga idol. <laughs> Grabe, ayun oh, may nakita akong bato dun mga tropa. So tara tara, ang gagawin natin dito guys, babatuin natin yung mga idol. Bilis, kunin natin to boy. <laughs> Eto guys, yari to sa akin mga zombie na to mga ropa. Ayun oh, batuin natin yan boy. Naku po, <laughs> nagbintis mga idol. Ayan, batuin natin. Oh no, <laughs> nagbintis na naman. Takbo. What? <laughs> Eh muntikan na tayo makain ng zombie na to guys. <laughs> Eh tara tara, kunin nga natin tong bato na to mga ropa. Batuin natin yan boy. Oh, bagsak. <laughs> So eto guys, eh no, batuin pa natin to. Yan, no no. Naku, muntikan na tayo makakain nun ha. Buti na lang mayroong bato dito mga tropa. Ayun oh, batuin natin lahat ng mga nandito na zombie boy. So ito pa guys, oh, mayroon pang lumalayo dito. Yari ka sa akin boy. Oh, <laughs> bagsak mga ropa. So tara tara, ito pa guys, oh, ubusin natin itong mga ropa. So yun boy, nakaka 15 zombies na tayo dito guys. Kailangan lang pala natin ubusin yung mga zombie na nandito. <laughs> Eh meron akong naisip na idea mga tropa. Ang gagawin natin dito guys, isasagasaan natin yung mga zombie na yan boy. <laughs> So tara tara, maghanap tayo dito ng mga zombie mga ropa, yung madami. <laughs> Oh, so ito guys, oh, banggay natin yan guys.
Eto guys, sasarguin pa natin itong mga zombie nandito. Oh, talsik. <laughs> Bugs. <laughs> Naku po. Oh man. Eto pa guys oh. Naku naku. Teka teka. Baka masira yung ano natin dito boy. Sasakyan natin mga tropa. So tara tara, maghanap na nga lang tayo dito ng mga panlaban natin mga idol. So eto guys, ang dami mga zombie dito mga tropa. So tara tara, bubungguin natin yan itong police car natin dito guys. <laughs> Eto pa guys, oh, merong mga ano dito boy, zombie. Tara tara, bungguin lang natin yung mga idol. <laughs> Oh, eto pa boy. Yari kayo sa akin mga ropa. <laughs> Yun oh, teka, na-stuck tayo mga idol. Takbo, oh no. <laughs> Muntikan na tayo makain guys. Eto, buti na lang nakita ako ng bato dito mga tropa. <laughs> Ako, sobrang daming mga zombie dito boy. Tara tara, eto meron pang isa dito mga ropa. Ayun oh, lalapit pa sa atin to guys. Batuin nga natin to sa ulo. Ayan oh. Oink. <laughs> Lug yung zombie boy. Eto pa guys, meron pa ako nakita dito ng isa pang bato mga tropa. So yan, eto boy, yari to sa atin guys. Ayun oh, point. <laughs> So tara tara, buti lang maraming bato rito boy. So eto pa guys, takbo pa tayo dito mga tropa. Point. <laughs> So yun boy, oh man, nawala yung sasakyan natin mga tropa. Boy, alis tayo dito mga tropa. Naku, sobrang dami dito guys. Di natin kaya to mga idol. So eto guys, shooting ninyo. Eh kapag naka 200 na zombies pala tayo dito na-destroy natin mga tropa, <laughs> is magkakaroon tayo na itong parang magandang sasakyan na to. Parang pumpkin vehicle pala to guys. Ayan. So tara tara, maghahanap pa tayo dito ng mga zombie na pwede nating mabato mga idol. Ayan o, dami nagkalat dun guys. So tara tara, kailangan siguro natin ng katulong dito mga tropa. <laughs> Eh mag-isa lang tayo dito boy. Ayan o. So ito guys, oh, dami kong nakikita dito mga tropa. Ito boy, lapitan lang natin to guys. Point. <laughs> So tara tara, kuha pa tayo ng mga bato dito mga idol. Ito, nakita pa ako isa dito guys. So tara tara, lapit lang tayo dito guys. Huwag lang masyado malapit boy, baka makagat tayo eh. <laughs> So yan oh, mayroon pang bato dito mga tropa. Dali dali dali. Ito na ako boy. Naku, walang tumutulong sa atin guys. Mag-isa lang tayo dito ah. Pero batuin nga natin. Naku, nagsablay. Nakita tayo mga idol. <laughs> So tara tara, bilis. Kunin natin ito mga ropa. Tapos bato natin dito. Naku po, nagsablay na naman. <laughs> So tara tara, buti na lang maraming mga bato dito sa gilid guys. <laughs> So ito boy, di na to magsasablay mga tropa. Durable na to guys. Oink. Naku, sablay na naman mga idol. Eto guys, uubos lang pala ako dito ng 150 na zombies boy. At saka 300 mga tropa. <laughs> Nakaka 36 na tayo dito mga idol. So ang gagawin natin guys, kukumpletuhin lang natin ito mga tropa. Baka mayroon tayong makuhang rewards dito guys. So yun boy, ilabas na natin yung police car natin dito mga ropa. <laughs> Ito na ako boy, yari to sa atin mga idol. Poink, <laughs> poink. So ito pa guys, meron pa dito mga tropa. Lalapit pa to sa atin. Panis. <laughs> So tara tara boy, hanap pa tayo ng mga zombie dito mga ropa. Dali dali. Ito guys, oh, meron akong mga nakita dito. Nagkalat mga ropa. Bug bug. <laughs> Sagasaan lang natin yan guys. Up, atras tayo mga tropa. Ito boy, oh, ubusin natin to mga idol. Ito guys, babatuin naman natin yung mga zombie dito mga tropa. <laughs> So ito boy, oh, yari sa atin to guys. <laughs> Tara tara, papalapitin lang natin to dito sa atin boy. So ito guys, naka 150 na zombie na pala tayo dito mga tropa. Ayun. <laughs> So yun boy, naku, hinahabol pa tayo guys. Tara tara, takbo. Kuha tayo ng bato dito boy. Batuin nga natin to guys. Bagsak. <laughs> Tapos ito pa, meron pang isa. Dali. Lalapit ka pa sa akin boy ah. So ito pa guys, meron pang dalawa dito mga tropa oh. Oink. <laughs> Naku, hindi tinamaan mga idol. So tara tara, yari to sa atin guys. <laughs> So yun boy, kailangan lang natin mag-ipon ng 200 dito mga tropa. Makuha natin yung sasakyan mga idol. So eto guys, isa na lang mga tropa, makaka 200 na zombies na rin tayo dito mga idol. So tara tara, baba nga tayo dito guys, batuin natin to boy. Eto na, uy naku, nagmintis pa mga tropa. <laughs> So tara tara, hanap nga tayo ng bato dito boy. Eto guys, isa na lang mga ropa. <laughs> Tara tara, habulin nga natin to guys. Babatuin ko to sa ulo mga idol. <laughs> Eto guys, oh, lapit tayo ng konti boy para di na mintis. Ayun oh, let's go. Nakuha na rin natin yung magandang sasakyan dun mga tropa. <laughs> So tara tara, puntahan na natin yun boy. So eto guys, sa wakas pwede na natin makuha to mga ropa. Ayan oh, tingnan nyo, meron na akong bagong sasakyan dito mga idol. <laughs> So tara tara, ilalabas nga natin yan ngayon dito boy. Eto na guys, oh, tingnan nyo, napakaangas ng bago kong sasakyan dito mga tropa. <laughs> Pumpkin yan boy, na pang Halloween mga idol. So yan boy, tara tara, let's go. Pwede na natin itong gamitin mga tropa. <laughs> Pansagasa dito sa mga zombie mga idol. Eto guys, oh, oh man, bungguin natin to boy. Ayun oh, naku. Teka teka, bakit ayaw umandar mga tropa? What? <laughs> Nakain tayo ng zombie.
Oh no. Uy, naging zombie tayo mga tropa. Paano gagawin natin dito boy? Eh tara tara, mangangain na lang din tayo dito guys ng mga naglalaro dito mga tropa. Guys oh, dami ko nakikita dito mga idol. So tara tara, kakainin natin to sila boy. Gagawin natin sila mga zombie mga tropa. So eto guys oh, yan, nyari ka. Uy, nakawala. <laughs> Eto na lang si tropa. Kagatin natin yung ulo na ito boy. Yan, sarap. <laughs> Oh, magiging zombie ka na rin. <laughs> Oh, ito pa guys, oh, meron pa ako dito kakagatin guys. Ayan, kagatin natin to mga tropa. Ayan, magiging zombie na tong green bean na to mga tropa. Ayan oh, let's go. So tara tara, maghahanap pa tayo dito boy. Eto, kainin natin to guys. Naku, di natin siya makain mga tropa. So tara tara, babatuin na lang natin siya dito mga idol. Ayan oh, boink. <laughs> Lilipad yan mga tropa. Naku, hindi lumipad mga idol. So tara tara, hanap tayo ng kakainin dun mga tropa. Ayun oh. Eh babatuin na lang natin sila dito mga tropa. Ayan oh. So yun guys, baka dito ko na lang pala siguro tatapusin itong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mo kalimutan na i-like and subscribe to channel natin boy. Eh so yun guys, tingnan nyo, naging zombie na rin ako dito mga tropa. Oh man.